Permanent resident. Kung pagka mag-a-apply ka ng permanent resident. Ang nakalagay, hindi ko, hindi ko maalala kung eight fifty lang yung binayaran namin ng pag-a-apply ng permanent resident eh. Pero ngayon, dinagdagan daw ng one hundred, nakalagay nine fifty. Pero alam ko more than that yung binayaran namin. <laughs> Yun. Ha, ganda na ng panahon, may. <laughs> Tignan mo, ayun yung drone ko, papalipad-lipad din tayo, di ba? Kita nyo ba sa video? Ano ngayon? Uh, Saturday? fifteen? Pwede na tayo maggala. Maganda na ang panahon. Pero hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Pero nga pala tayong balita, no? <laughs> Talagang pinahihirapan na ng Canada ang ano, ano, mga imigrante, no? Hindi naman pinahihirapan. Siguro talagang ano na, dumadami na masyado yung ano, yung mga imigrante sa Canada. Talaga back to normal na siguro yung dagsa. Kaya dinagdagan yung yung fees. Dinagdagan na ng, magkano ba ang dinagdag? Dating ano, dinagdagan ng one hundred. Dinagdagan ng one hundred dollars yung ano, yung fee ng ano, ng permanent resident. Kung pagka mag-a-apply ka ng permanent resident. Ang nakalagay, hindi ko hindi ko maalala kung eight fifty lang yung binayaran namin ng pag-a-apply ng permanent resident eh. Pero ngayon, dinagdagan daw ng one hundred, nakalagay nine fifty. Pero alam ko more than that yung binayaran namin. <laughs> Hindi ko lang maalala. Pero ang, ang sigurado, nag-ano sila talaga, nagdagdag sila ng fee. Eh, magkano rin yun, no? Kung kunyari, ano ka, nagpapadala ka sa Pilipinas. Ang hirap kayang ipunin nun, nung ano ko, nung, nung permanent resident na ano na yan, na fee na yan. Pakaingay naman ng truck nito. Kasi naalala ko yung binayaran ko nasa eight hundred plus eh. Eh, ay eight hundred, nasa three, three to fifty. Eh kung mag, mag-i-increase ng one hundred, di ba? Parang bigat. <laughs> Ewan ko ba? Sana hindi naman masyadong ano, makapahirap sa mga nag-a-apply ng permanent residence. Simula, simula nung ano eh, nung sa amin ng mga batch.
Lahat sil-, lahat kasi nag-a-apply na ng permanent residency. Eh, di ba karamihan sa amin ano, P R na. Kaya ayun, ano na talaga, bakbakan na talaga sa ipunan. <laughs> Napa-shoppers pala ako, mali. Doon ako sa may ano eh. Mali, mali, mali. Iikot tayo. Doon tayo sa ano, sa sa may libingan. <laughs> Mali. Ikot tayo, ikot. Mga sa likod, yun yung drone ko. Ah, sumusunod pa siya pa atras. Dito ka sa kabila, huy. Baka mabangga ka dyan. Oh, yan, oh. Umaano siya, patagilid pa, ang tanga. Dito ka sa likod. Baka mabangga ka dyan. Wala kasing sensor sa gilid yan eh. Yung ano lang, yung likod lang ang sensor niya. Likod at harap. Wala nang lamig halos. fifteen. Sarap nga mag ano, mag ganito lang. Back to normal na. Ay, good na. Ako ay naliligo. Ay, hangin! <laughs> Hangin. Kaya mo ba? <laughs> Ang lakas ng hangin. Kaya mo yan. Sumunod ka na sa akin. Oh, yun nga. Ewan ko kung naririnig nyo pa ako sa ano, sa mic. Sobrang lakas ng ano, sobrang lakas ng hangin. Talagang ano, ah, lahat yata ng lahat yata ng measures ng ano, ng pagpapahirap sa pag-a-apply na papuntang Canada, ginawa na ng Canada eh, no? Ano na, hindi na siya yung tulad ng dati na ano, na uh, madali, mura. <laughs> Dahil lang siguro sa pandemic yun, kaya sila nag, nag ano ng ganun, nag ano yun, nagpal, nagluwang. Pero ngayon, wow, mahirap na. Tapos yun nga, yung sa aming ano, sa aming trabaho, ano na, ah, talagang hininto na. Merong nag-confirm sa akin na supervisor na talagang hininto na muna nila yung pagpapapunta ng mga ano, ng mga Pilipino. Kaya medyo nakakalungkot. Hindi lang medyo, talaga nakakalungkot pala. Kasi dapat ano, ah, isa sana yung isa sana yung Pilipinas sa kinukuhaan ng mga trabahador sa dito sa Canada. Ewan ko ba? Mga ano, ayun, wala na. <laughs> Hindi, hindi naman nawalan. Nabawasan, nabawasan yung kumukuha. Kasi nandiyan pa rin naman yung Magsaysay, nandiyan pa rin naman yung ano, nandiyan pa rin yung I S O, nandiyan yung J B S. Marami pa rin naman. I M E C. I M E C pa pala, M E C. Dami, madami pa rin. Kaya lang, yun nga lang, nabawasan. Ay, lakas ng hangin.
Kaya, pero tingnan niyo naman yung drone ko, di ba? Pumapalag sa hangin. Sobrang lakas talaga ng hangin. Gusto niyo makita yung drone ko? Ayun. Oh. Sumasayaw-sayaw siya. Jitter, jitter. Kasi nga, sobrang lakas ng hangin. Punta tayo sa kabila. Pasok tayo dito. Kahapon, ano, pinuntahan ko yung, ano, yung, yung pwedeng daanan ng aking, ano, mga anak pagka sila eh nag-aaral na. Sana all, no? Yung mag-i-school sa ibang bansa. Ano yun eh, parang isa rin yun sa iniisip ko na parang ako eh natatakot, natatakot sa, para sa kanila. Kasi, syempre, parang ako nung simula na sasabak sa ibang ano, ibang, ibang environment, tapos ano, alam mo yun, another pakikisama na naman sa mga classmates nila. Eh yung mga anak ko, yung panganay ko kasi, ano, introvert yan. Yung bunso ko walang problema. Pero sana, sana kayanin nila. <laughs> Hindi tayo. Oop. Excuse me. Aba. Paano ka lulusot dito? Tingnan mo may puno. Paano siya dyan lulusot? Ah, very good ah. Pinapasunod ko lang siya. Maano pa rin naman, may mga snow pa rin yung paligid, pero hindi na masyado. Boo. May mga yelo pa. Hindi na nga siya, ano eh, parang mga buo-buong yelo na yung laman niya. Hmm. Up! Naalala niyo yung sa mga first videos ko, nandito tayo lagi. Kasi malapit kami dati nung nasa Tracy. O ngayon, malapit na naman tayo. <laughs> No? Pwedeng pwede ng ano. Dito pwede mag-jogging-jogging dito kung, ewan ko, kung trip ng misis ko mag-jogging-jogging dito. Maganda rin mag-ikot-ikot dito. Saka talagang alam mong peaceful. You know, tulog yung mga <laughs> yung mga viewers mo dyan, tulog yun. <laughs> Ah, di ba? Wala lang, ikot-ikot lang tayo dito. Pagka sila ay nandito na, ayos yan. Dito tayo dadaan. Pagka dumaan ka rito, diretso rito, pagka pagkanan mo dyan, ano na yan, mall na yan. Yung mall na Shoppers, nandyan na rin yung sinihan, nandyan yung, ano ba yun, yung gasolinahan, nandyan yung liquor mart, nandito na lahat. Pero, mas malapit pa rin ako kung nandun ako yung sa dating bahay sa ninth Street. Kasi lalakarin ko lang yung, ano, lalakarin ko lang yung mga bibilihan doon, yung liquor mart, superstore. Dito, pwede siguro nakaganito ako. Ah, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano, yung Kung ano na itsura ng ano, spring. Yeah, spring na rito eh. Kaya pakita ko lang sa inyo. Para nakita nyo na yung spring, summer, and fall. All you got to do is go. Napakanta ako. <laughs> O yan, di ba? May mga yellow yellow, may mga patches of yellow, ano pa rin, ice pa rin, snow. Pero hindi na siya malamig. As in, hindi na siya malamig. Yung sinasabi niyo yung Baguio feels, ganito yung Baguio feels. Ano bang temperature sa Baguio? fifteen dito ngayon eh, fifteen. Yun naman, yung jacket ko nga, pang, pang ano na lang eh, pang ordinaryong jacket ko na lang na hindi pang malamig talaga. Windbreaker. Windbreaker na lang. So, okay naman. Not bad, man. At tayo may merong nagdadasal yata. Diba? Gala-gala lang tayo. Pwede, pwede na tayo ano. Ah, pwede na tayong bumili ng kape, di ba? Lapit lang eh. Malapit pagka na ganito skateboard. Pero pag maglalakad, nakakatamad. I can't. I can't. Sabi ng misis ko, I can't. Kala mo naman, si Peppa Pig eh. Nako, gustong gusto ko yun pag kayo nakasama ko ng mga anak ko. Nako, sana si J C sumama sa mga vlog ko. Nako, kung alam niyo lang, mahilig sa camera yun dati. Pero sabi ng misis ko ngayon, mahiyain na raw sa camera, ayaw na raw suma- humarap sa camera. Follow niyo siya, papagawin ko ng YouTube yun eh. <laughs> Maani, nakakatawa magsalita yung bata na yun. Saka, ano yun, parang maliit na ako yun. Ano, ah, mahili, madaldal, saka mahilig magpatawa. Hey! Diba? Maganda na yung panahon. Saturday, no? Yun lang, inano ko lang. Nagkwento lang ako ng onti, no? Saka yung ano, yung balita nga na nagdagdag na ng, ng bayad yung sa permanent residency fee, no? one hundred, one hundred dollars. Yun lang. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam niyo na yun. Sige na, paalam.